Spray naman tayo mga farmers dito sa ating maliliit na pipino. Ang gamot natin ngayon ay bago, legit. Saka malatayon, na matagal na matalatayon. Ito lang yung bago ngayon, yung legit. Ang mix natin dito ay forty milliliters. Ayun, mayroon tayong takalang, mahirap kasi maggawa ng video ng one hand. <laughs> Ayan, nasa forty milliliters lang yan, ano? forty milliliters. Siyempre kailangan i-mix mo muna bago mo ihalo yung, naku, lumigwak pa. Mahirap kasi pag one hand. Wala tayong cameraman. <laughs> Ay, nako. Medyo maganda na yung panahon. Nakaalis na yata si Bagyong Nika. Hindi katulad kahapon. Matindi yung hangin. Yan. Haluin muna. I-shake muna natin, i-shake mabuti bago natin ihalo si Malatayon. Yan. Ito naman yung Malatayon. Mabaho to. Yung legit, walang amoy. Parang gold lang. Mga thirty milliliters lang na Malatayon yung gagamitin natin. Takpan muna natin pala, baka matapon, sayang. <clears throat> Tapos nagtatanong kung magkano yung presyo nito. four hundred thirty lang isang kalahating litro. Effective guys. Bago. Bagong discover lang. <laughs> Malalaman mo naman yung pagka nag-spray ka. Eh gumanda yung bunga. Yung ginagamit natin sa talong. Ayan yung itsura ng ating pipino. Medyo patapos na pat, konti na lang yung titrilisan natin. Kasi meron mga yellow bag. Malaki na eh, naglabasan na ano. Naglabasan na yung sanga. Tapos yung mga lumang dahon ay may leaf miner. Tignan natin kung kaya ni legit yung leaf miner. Although kung kaya naman ni Malatayon, medyo mahina lang si Malatayon. Ang maganda lang kay legit, green level siya. Yung gold, yellow level. <laughs> Ewan ko ba't nag... Hmm. Systemic siya, systemic, pero green naman ano. I don't know. Bago lang kasi sa mga agri-supply tayo bumibili, kaya siguradong legit talaga. Uh, hindi fake. <laughs> Tsura. Ah, para dun sa ating mga baguhan, mix lang palagi para matapang yung Mixing natin, malathion. Pwede naman yung ibang mag-mix. Mag-mix ka ng basta contact, contact na insecticide, i-mix mo kay systemic. Hmm. May mga nasira kasing dahon tayo eh. Tapos ngayon, ganitong age, yung madalas yung uod sa dahon, sa talbos, ano? Kaya spray na. Bali pang-apat na rin natin spray ito. Mula nung maliit. Ang una natin ginamit ay yung gold saka malathion. Ngayon, legit saka malathion. Try na natin si legit dito sa talong. Hmm. Okay naman yung resulta. Bali nakadalawang spray na tayo dito sa talong. Ito yung matandang talong. Nilagyan ko lang ng pipino sa ibaba. Hmm, mahilig talaga ako sa interplanting. <laughs> Intercrop. Ah, yung talong natin. Hmm. Dinispray natin ng legit din. Hmm, dami ng bulaklak. Maganda naman yung kinalabasan ng bunga, ano? Kasi pag ang gamot at hindi epektibo, makita mo yung talbos, nag, yung mga dahon, ganyan, nag-yellow. Tapos yung bunga ay puro gasgas, yan, puro brown yung calyx niya pag hindi epektibo yung mga gamot. Okay naman kinalabasan dito, ano, ni legit. Although bago lang yata si legit. Ang active ingredients niya ay parang sa gold lang, kaya lang mas malakas to. Ang kinakuan ko lang, ba't mas malakas siya pero green. Bagay, yung mga bagong gamot natin ngayon ay pina, pinaganda na. Hindi tulad ng mga dating mga gamot. Ah, yan yung update natin dito sa sixteen days old. Spray tayo ng insecticide para iwas uod sa talbos. Mm. Tsaka yung leaf miner. Tignan natin kung kaya niya yung leaf miner. Mm, ito, natumba kahapon to. Malakas ang hangin kahapon. Ibag yung mika. Hmm? Buti nakalabas na. Ayan, sumikat na yung araw. Ganyan lang itsura ngayon. Mm, lampas tuhod na yung iba. Yung iba naman maliliit pa. Hindi pantay-pantay. Ay, ito yung mga maliliit na to. Replacement yan, mga namatay. Ito, nabuwal na naman.
Mm. Yan, itsura ano. Hmm. Pahirapan na yung pag-abono rito kasi masikip na yung daan. <laughs> Ay, talong natin, ayan, talong. Sabay din natin yan. Hmm. May mga white flies. Yung bagong talong to, matanda yun nandoon. Yan, patay na tong ating sitaw pero may bunga pa. Hmm. Papatay na yung sitaw, magbubunga na rin si talong. Yun ang kagandahan sa intercropping, ano? Interplanting. Hmm. Ganda naman ng dahon. Hmm. Although medyo payat kasi kwan nga. Tawag dito. Ang pruning sana natin dito ay Y pruning. Pero hindi natin maagad yung mga sanga. <laughs> Ay. Yan, tapusin muna natin itong video. Ayan yung gamot natin. Kasi mahirap magsalita ng mag-video habang nag-i-spray. Nalalanghap natin yung gamot. Yan, pinasyal ko na dito sa loob. sixteen days. Dapat ganito na kalaki. Nakaapat na abono na tayo dito. Wala pa tayong ibang ginagamit kundi nitrogen pa lang, ano? Nitrogen pa lang yan. Hindi pa tayo gumagamit ng complete. Dalawa lang kasi abono ang ginagamit ko rito, complete saka nitrogen, yung urea. Siningit lang natin video na paggawa ng video dito sa ating mga gamot na ginagamit. Tapos dito na rin tayo magtitrellis sa kabila. Yan. Halos marami na yung damo. Ganyan na itsura. Pero pag malapit ka, ayan na. Nasa one feet na rin mahigit. <laughs> Yung taas niya. Mm. Tapos maganda, wala pang leaf miner, ano. Malinis pa yung mga talbos. Prevention palagi tayo. Prevention. Sabi nga, prevention is better than cure. Uh, never mind sa damo. Matanggal din natin yan kapag ka nangyari tayo mag-trellis dito sa pipino. Hindi naman tayo makapag-spray ng herbicide kasi tamaan tong pipino. Delikado tayo dyan. Yan yung mga sakong ginagamit natin sa pipino. Trellis. Ito. Hmm. I-update ko na lang kayo kung kaya niya yung leaf miner ni legit. Ay, nako.
Talong. Double cropping. <laughs> Interplanting ang tawag. Siyempre madali lang kasi ang buhay ng pipino. May iwan dito sa area na to, yung talong. Kasi taon, isang taon mahigit to ang buhay ni talong. Hmm, ako, ano, yan, yung itsura ni cucumber. Hmm. Masikat na yung araw. Hmm. Malalaki na talaga. Hindi na mapigilan. Pang December to. Arbisa nito December. Sagot niya yung pang media noche natin. Tsaka Noche Buena. <laughs> Sagot ni cucumber. Siyempre sasabay itong talong kasi nga napabulaklak na natin. Although nakapitas na tayo na pa isa-isa ritong bunga. Nasaktan lang yan nung bumagyo. Nung Kristine pa kasi dumapa lahat yan. Tinayo lang natin, ano. Ayan, ang gamit natin forty. forty milliliters. forty milliliters na legit. Dati gold, lumipat tayo kay legit. Pwede naman natin in-, i-interval si gold. Eh, active ingredients, mas malakas kasi kay gold. eight hundred lang yung inert, inert na uh, ingredients niya siya na meron siyang eighty-six na sobra. Ibig sabihin mas malakas siya kay gold. At ang maganda pa, green level. <laughs> Parang si Malatayon lang ano, green level. Kasi gold, yellow level eh. Mas malakas pero matindi. Pinaganda na siguro kasi nga mga bagong labas to. Pero yun yung, yung active ingredients niya, parang sa kwan lang. Sa gold. Hmm. Para uh, iwas tayo bumili sa mga online. <laughs> Kasi maraming fake dyan. Baka makabili tayo ng fake. Siyempre yung mga fake. Pag fake, pag sinabing fake, hindi naman yung hindi tumatalab. Minsan kasi yung binebenta dyan yung mga smuggle. Siyempre yung mga smuggle, malalakas. Yung isang spray mo, bagsak ang insekto. Pero isang taon lang, pati yung nag-i-spray bagsak. <laughs> Ganon katindi yung mga smuggle, ano? Yung mga finish out na gamot, tinitinda na sa online. Iwas, iwas tayo sa mga ganon, ano? Kasi yung balat ng kinita mo sa pag-farming, baka mapunta lang sa dialysis. Kasi bato, ang, yung kidney yung nasisira. Hmm? Hanggang doon lang guys, thank you.